Mga ka-Republic, magandang balita pa rin para sa Barangay Ginebra kahit nabigo silang isecure ang number two spot sa Group B team standings. Kahit natalo laban sa N L E X kagabi, nakahinga pa rin ng maluwag si Ginebra coach Tim Cone na hindi injury ang nakadali kay Justin Brownlee. Kung nagkataon, magiging double black ay ito hindi lang para sa Gin Kings, kundi maging sa ating national team. Nauwi sa overtime ang bakbakan ng Ginebra at N L E X kagabi. Hangad ng Road Warriors ang outright passage into the playoffs at target naman sana ng Ginebra na opisyal na maibulsa ang top two position sa Group B team standings. Ngunit inalat ang mga mag-aalak. Dalawang minuto sa overtime period, biglang umika-ika si Justin Brownlee, kaya kinabahan ang lahat. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, naging dikdikan ang bakbakan ng Ginebra at N L E X kagabi dahil krusyal para sa magkabilang kupunan ang magiging resulta ng laban. Para sa mga bataan ni Coach Jong Uichico, outright passage into the playoffs o opisyal na pag-angkin sa huling upuan sa Group B na sasalta sa next round. Para naman sa Gin Kings, hindi lang ang number two spot sa Group B team standings ang hangad nila. Magkakaroon din sila ng chance na baka sa kung anong himala ay maagaw nila sa Rain or Shine ang number one spot. At mangyayari yan kung machachambahan ng Blackwater o ang Elasto Painters sa huling laro ng mga ito. Pero irrelevant na ngayon anuman ang maging resulta ng last game ng R O S at Blackwater. Sa panalo ng N L E X laban sa Ginebra kagabi, agad nang na-eliminate ang Bossing. At para naman sa Ginebra, tuluyang nakahulagpos ang chance na sila'y mag-number two at lumipad na rin ang pag-asang maging top seed sila sa Group B. Buhay pa sana ang pag-asa ng Ginebra kagabi nang maka-force sila ng overtime laban sa N L E X. Sinamahan nga lang ng swerte ang Road Warriors dahil wala pang dalawang minuto sa extra period ay pinulikat na si Justin Brownlee. Kung inyong naaalala, nangyari na rin ito kay J B sa SEA Games na ginanap sa Vietnam. Kagabi, inalalayan si Brownlee palabas sa playing court at hindi na nakabalik sa laro. Na sinamantala ng Elasto Painters upang siguruhin sila ang sasalta sa playoffs. Doon po sa mga fans ng Blackwater na nagsasabing ibinigay talaga ni Coach Tim Cone ang laban sa N L E X dahil assistant daw nito sa Gilas si Jong Uichico, para po yatang nagkakamali kayo.
Kitang-kita naman nating lahat, ibinigay ng Ginebra ang lahat. Pinulikat nga lang si Justin Brownlee sa overtime period kaya nawalan sila o nabawasan sila ng scoring option. Kaya tuluyang nakapanalasa si Dequan Jones para sa Road Warriors. Bukod pa sa pulikat ni Brownlee, nabungian pa ng dalawang ngipin si Japeth Aguilar sa di sinasadyang siko ni Tony Semerad kaya hindi na ito nakabalik sa buong third quarter. May player na nagbuwis ng dalawang ngipin, sasabihin yung bigay ang laro? Sobrang krusyal ang larong iyon kaya hindi pwedeng ipamigay. Nang umika-ika si Justin Brownlee kagabi at lumabas sa playing court sa tulong ng kanyang mga kakampi, marami agad ang nalaglag ang balikat. Ganun kaaga alam nila tagilid na ang Ginebra dahil wala nang pipigil kay Dequan Jones. Pero hindi lang ang labang iyon kagabi ang mabilis na pumasok sa isip ng mga fans. Nag-alala rin agad ang marami para sa magiging kapalaran ng Gilas Pilipinas na by November ay sasalang ulit sa fiba qualifying tournament. Si J B ang ating naturalized player para sa Gilas. Obviously ay iyon din agad ang naisip ng Ginebra at Gilas coach. Pero nakahinga ng maluwag ang lahat nang matiyak na hindi ni injury or whatever ang sinapit ng Ginebra resident import.
Uh, about the loss, but remain in it.
Simpleng pulikat lang, na-dehydrate si J B over fatigue dahil naglalaro siya ng mas mahabang minuto, especially now na injured si Isaac Go.
But uh, uh, congratulations to N L E X and Coach Cone. They did a great job uh, tonight. Uh, they, they showed their, you know, they, they, they to win this game, man.
Hindi siya nabigyan ni C T C ng sapat na pahinga dahil nga matagal na wala si Japeth Aguilar matapos mabagsakan ng siko ni Tony Semerad at mabungi ang ngipin.
Take uh, they showed their will, desperation that they.
Tiniyak ni Coach Tim Cone makapaglalaro si Justin Brownlee sa pagsisimula ng kanilang quarterfinals campaign. At balik tayo sa dating pairings dahil hindi nakuha ng Ginebra ang number two position, hindi muna natin masasaksihan ang maagang Manila Clasico. Although paglalabanan pa rin ng Magnolia at Converge kung sino ang magna number three at magna number four sa Group A. Ginebra Meralco sa quarterfinals ang ating masasaksihan. Justin Brownlee versus Allen Durham. twenty sixteen pa ay magkaribal na ang dalawang ito. Tatlong beses na tinalo ni Allen Durham si J B sa Best Import Award, ngunit tatlong beses ding inagaw ni Brownlee kay Durham ang kampyonato. Nang wala na si Durham sa P B A, tatlong Best Import Award din ang nakuha ni J B at tatlo pang kampyonato. At ngayon sa pagbabalik ng Meralco Import, ang paglalabanan naman nila ay ang karapatang makasalta sa semis. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli.
Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shoutout sa iyo, Annalie Rojas, mula dyan sa Singapore. Salamat sa suporta, idol. Ingat ka lagi dyan. Sa iyo rin, Josie Casilaw, kahit sinong makalaban, hanggang dulo handa ang Ginebra. Sa iyo rin, Rino Baral. Shoutout sa iyo, idol. Sa iyo rin, Romeo Conchada. Shoutout. Sa iyo rin, Ray Arabit. Walang inaatrasan ng Ginebra, sabi niya. Kahit sinong makalaban, shoutout din sa iyo. Shenro Makino and Paul Ryan Coley, shoutout sa inyong dalawa. Sa iyo rin, Ricardo Cabatu, kahit sinong makatapat, sabi niya. Ginebra pa rin siya. Sa iyo rin, Michael D, present ka na naman. Maraming salamat sa suporta, idol. Sa iyo rin, Hubito Florendo, shoutout sa iyo at sa iyo, Kirubin Pagtakhan, salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.